Salamat din po, mga kapuso, siyempre pa dun sa mga tumulong para maging isang mapayapa at ligtas ng eleksyon. Yung ating mga security forces, yung ating Philippine National Police, ang ating PNP. Alam nyo, sabi nga ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia, ito ang first time na walang idineklarang failure of election. Bakit kasi nagkakaroon ng failure of election? Yung may magkakaroon ng violence o yung kaharasan. Pero para sa PNP at para sa buong bansa, mission accomplished dito ang ating pambansang pulisya, Philippine National Police, ha? Dahil sila'y tumugon dun sa atas ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tiyaking mapayapa, maayos ang 2025 national at local elections at napagtagumpayan po yan ng PNP. Although meron po mga, sabi na, isolated na insidente ng karahasan, pero sa kabuuan, kung tignan natin sa kabuuan, ay hindi po yan nakaapekto doon sa kabuuang sitwasyon ng peace and order po nito nakalipas na eleksyon, mga kapuso. Kaya masasabi natin, mission accomplished po ang ating Philippine National Police na maisakatuparan ng kanilang mandato, ang kanilang tungkuling pangalagaan ang demokratikong proseso, isakatuparan po, isinakatuparan niya ng Philippine National Police, ha, na nagpakita ng kanilang disiplina, profesionalismo at matatag pong determinasyon, mga kapuso, ngayong katatapos lamang ng halalan. Congratulations po dito po sa PNP, sa pangunguna po ni Police General Romel Francisco Marbil, sir, ang Chief PNP, siyempre sa buong buo ng command group, sa lahat po ng opisyal, sa lahat ng regional directors, lahat ng chief of police, lahat ng provincial directors, dahil sa kabuuan po, naisagawa po ng PNP ang 862,827 checkpoints operation. Ang resulta nito, mga kapuso, ang resulta nito, ha, ay mahigit po sa 3,329 na baril na kumpiska. Yung mga lumabag po sa election gun ban. At pinapaalala natin, yung gun ban po, tuloy-tuloy pa ho yan, ha? Hanggang June po yan, mga kapuso. Bukod dito, 74 lamang po, 74 ang naitalang election-related incidents. Ha? Ito po ay mas mababa ng 29% nitong nakaraang barangay at SK elections. Sabi po ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, hindi man naging madali ang halagang ito, ngunit sa pangkalahatan ito po ay naging mapayapa, maayos at matagumpay. Ginampanan po ng ating mga pulis ang kanilang tungkulin, nanindigan silang manatiling walang kinikilingan at profesional at pinatunayan ito, ha, nila. Nakaboto po ang taong bayan, nagpatuloy po ang proseso at nanaig po ang ating demokrasya. Ayan ang isa kabuuan. Siyempre, hindi po maisasakatuparan ito kung hindi po sa pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan po ng PNP sa iba pang mga kasama na nila. Kasama na po yan ng Commission on Elections of Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Coast Guard, At syempre, at iba pang mga security forces. Sama na po natin yung Bureau of Fire Protection talaga at BJMP na talagang tumutok po dyan. At syempre sa lahat po ng mga taong naging instrumento, institusyon, grupo, naging instrumento para maging mapayapa itong eleksyon 2025. Maraming salamat po. Mabuhay. Mission accomplished po para sa part po ng Philippine National Police. Congratulations.